Ngayon, kinakabahan ako, Trina. Dami na nangyayari ngayon. Parang tuloy na tuloy na talaga yung kasal.
Oh, relax. Huwag ka na mapastress.
Minsan gusto ko na nga lang umamin eh. Para malaman na nila yung totoong ako. Para makalaya na ako dito.
May plano tayo. At kung maipit man tayo, tutulungan kitang lumayas dito.
Salamat, Trina. Buti na lang nandyan ka. Sa lahat ng mga tao dito sa mansyon, ikaw lang talaga nakakaalam kung sino talaga ako.
Oo naman. Basta itago lang natin ang relasyon natin sa iba para hindi tayo mapahamak.
Sige, tanggalin na nga natin. Aray!
Oo nga.
Tama ba ang narinig ko?
Ang bigat kasi.